Mga idol, kaon na punta. Kain tayo mga idol, oh. Hmm, sarap ng tinulang manok.
Yan mo, luto na ba yan? Kakahubas lang yan.
Na, kain na. Go.
Ah, idol! Okay na?
Hmm, sarap.
Ayos na pala, idol eh.
Kaya ayaw ko na mag-alaga manok dito. Malingat ka, makatay na.
Okay lang yan, kami lang magkatay. Kain ka lang. <laughs>
Sarap, oh.
Ayan, ayan, idol. Okay lang yan, mag katayin lang katayin. Tapos, napagkanin pa lang. Luto na natin tayo. Yun! Sige na!
Luto na kanin nek nek.
Doon ka nga sa baba, oh. Kulit mo. Baba. Ah.
Tumabi ka kasi! Relax ka lang muna. Yung vlogger mo na yung anuhin.
Ilan po? Ano pa pakuha niyo pa?
Yung? John!
Oh.
Dapat kanin mo!
Ayun.
Dapat kanin na ito squad.
Mga lutong kanon.
Ayun.
Luto na! Nine na yun doon.
Dami, ah.
Ang anay.
So kagandahan sa probinsya mga idol, pag nakapag-alaga ka ng manok, kung gusto mo magkatay, makapagkatay ka. Tigol.
Okay,
Hmm.
ito na mga idol.
Gaya pa be? <clears throat> Atay na pa diha.
Wala ba yung hanap niya? Kanya tayo. Ito na.
Hmm, tama, damihan. Hmm. Ubusan sila.
Ayan.
Ang paborito ko, oh. Atay balon, atay talaga.
Ito na mga...
Hmm? Sabaw, oh.
Ayun ang kanino?
Sound ingon.
Ini tama ini.
Parang mataba. Lagyan mo patis.
Ini bing bing.
Ni, mataba?
Oh, bing.
Hindi, tama lang sa akin eh.
Magkano kayo pati sa usawan?
Hmm.
Mm, baho.
Atin yan, bing.
Kaya natin hindi kumain.
Hmm. Sabi mga idol, oh.
Ano yan, Dam?
<clears throat> Sausaw natin sa ano. Tuyo, kalaman, ah, patis kalamansi. Hmm.
Malambot na pala eh. Hmm, malambot na.
Dapat si Ison
Patikim nyo nga kay Marites kung masarap.
Malambot na eh.
So yun lang mga idol. Pag nagustuhan nyo ang aming mga video mga idol, baka pwede maglambing. Pa-like, share, and follow.
Ay, no, kuwan mo.
Ating YouTube channel naman mga idol, Dynamite Danny pa rin mga idol, baka pwede maglambing din.
Dito sa lang. Talapos
Pa-like, share, and subscribe mga idol. Bye-bye.